Alam ko, marami tayong mga OFW na pagod na pagod na kakatrabaho. Di ba ang daming pressure, ang daming nangihingi, paggawa ng bahay, tuition fee, walang pambayad ng mga bills. Ang daming mine-message sa atin, ang daming puro responsibilities, nakaka-stress. Kaya dapat po marunong tayong mag-manage ng mental health. Alright, usapang OFW ulit tayo. How to manage your mental health. At hindi lang pagod ang physical nila, pati isipan, puso, pagod na. Alam nyo, kahit hindi ako OFW, sa dami na po ng na-coach ko na OFW, talagang nararamdaman ko yung pagod ng katawan, pagod ng isipan, at higit sa lahat, pagod ng puso. So, meron po tayo ditong data. Nag-research kami ng team about mental health ng mga OFW. Sa Kuwait po, 40% ng participants po ng study ay may stress disorder at major depressive disorder, according to research. And referral cases po sa NCMH from July 2017 to December 2019, 53% is acute psychosis and 15% po merong bipolar disorder. And sa US-based counterpart naman po, 12% of OFW nakaranas ng psychological distress. So ano po ang interpretation nito? Ang interpretation po is 4 sa 10 OFW sa Kuwait may mga na-diagnose na mental health disorder. Imagine mo, 4 out of 10 na makikita mo sa OFW sa Kuwait, merong mental health disorder. At ito pa po merong severe condition ng bipolar at psychosis. Ito po yung mga nire-refer na sa NCMH. Ano nga ba ang causes ng mental health? Kung isa kang OFW, baka isa ka dito para maging aware tayo sa situation natin. First is homesickness and loneliness, lalo sa mga first time. Malayo sa pamilya, walang emotional support, lalo yung mga first time lang sa abroad. Alam nyo, 2 days ago, may nag-message sa aking OFW. Nasa Saudi po siya. 2 weeks pa lang po siya doon. Sabi niya, "Doc, nalulungkot ako. Anong gagawin ko?" Alam nyo, yun lang message niya sa akin. So sabi ko, nag-usap kami, tapos nandiyan yung sister ko, sabi ko, meron kaming community, IMG Rockstar. Binubuo natin dyan sa Saudi para meron kang makausap and pag meron kayong free time, pwede kayo mag-communicate. Nararamdaman ko yung lungkot nila pag first time. Di ba lahat mga OFW nanonood din sa atin, iba yung lungkot nyo pag first time, di ba? So, homesickness and loneliness. Next is financial pressure and financial responsibilities. Di ba ang daming pressure, ang daming nangihingi, tuition fee, paggawa ng bahay, walang pambayad ng mga bills, ang daming mine-message sa atin, ang daming puro responsibilities, nakaka-stress. And third, abuse or exploitation sa trabaho. Alam niyo, meron ako mga members po na sa IMG Rockstar. Marami po, 80% OFW. Pinagtatrabaho sila ng amo nila hanggang ilang oras sila nagtatrabaho, 12 hours, 16 hours, hanggang may bisita, gising sila. Talagang physical na trabaho. So, na-abuse, na-exploit tayo sa trabaho. So, nakaka-cause din po yan ng mental health. And overwork and sleep deprivation. So, yung mga konting oras na lang talaga yung tulog, yung iba di na nag-day off kasi sayang, binabayaran sila during day off. So, work lang ng work.
Overwork, hanggang gabi nagtatrabaho, hanggang holiday, hanggang wala nang day off para lang dumami sweldo. And identity crisis and culture shock. Di ba? Maraming nakukulture shock sa ibang lugar. Unang-una, language barrier. Hindi nga nila naintindihan sinasabi ng amo nila, hindi nga nila naintindihan sinasabi ng mga tao sa paligid nila. Meron silang gustong puntahan, hindi na mapuntahan because of language barrier. Wala kang mapagtanungan, sabi sa'yo, no English, no English. Ang hirap. Sabi ko nga nung totoong last namin sa SG, sabi ko, paano? Paano yung mga OFW? Struggle na sila sa work, struggle pa sila sa culture, struggle pa sila sa paligid natin, napakahirap po. And lack of access to mental health support. Walang group, walang counseling. Minsan yung pamilya mismo, hindi na makausap. Ito pa yung nakakalungkot. Alam nyo ba, na meron nagpa-coach sa akin, sabi niya, "Dok, lungkot na lungkot ako kasi ang pamilya ko po dito sa Pilipinas, pag nabigay ko na po ang control number, nagcha-choppy na sila." Di ba maraming ganon? Kwento-kwento, tapos binibigay mo na yung control number, kukunin na nila yung pera, ayaw na nila makipag-usap. And failed relationship and family. Broken, nabubroken ang puso. Mababalita na lang nila, yung mister nila may kasama ng iba. Yung asawa nila may iba na. Yung anak nila hindi na nag-aral, nagtanan na lang pala. So, napakadami mahirap na situation. Now, given this, all this type of problems na hindi natin makontrol, nangyayaring sadya because of the nature of our work, dahil malayo tayo sa pamilya natin, nangyayari yan. So, ano ba yung dapat natin gawin? As an OFW, dapat unang-unang tutulong sa sarili natin tayo. So, ito po yung mga tips na bibigay nito. First na dapat natin gawin is design a new daily morning routine. Ang morning routine kasi napakahalaga po niyan eh. Di ba pagising natin, pag inisip mo agad yung broken-hearted ka, pag inisip mo agad na yung asawa mo, ito yung situation, yung anak mo, ito yung situation, ito yung financial responsibility natin, nasisira na yung buong araw natin. So, baguhin natin yung morning routine natin. Pagising natin, magpasalamat na agad tayo kay Lord. Meditation. Let's meditate. Salamat, Lord. Meron akong isang araw na gagamitin ko para matupad yung pangarap ko. So, first, stretching tayo. Galaw-galaw tayo para mag-circulate ang mga energy natin. And third, magsulat tayo. Pangarap natin or whatever, kung ano yung goal mo. Nakaka-release kasi ng tension ng pagsusulat. It's a therapy. Kaya magsulat tayo. And call someone sa family natin or you can message na alam mong makakapagpalakas ng loob sa'yo. Di ba may mga GC naman sa family? Alam niyo, meron akong sister. By the way, sa Saudi siya ngayon na leader ko rin siya sa IMG. Mga taga-Saudi. O, pwede namin kayong tulungan. Lagi nang kausap sa GC. So kasi nakikita mo, ay masaya yung family ko. Kailangan magpunta tayo dun sa nakakapagpasaya sa atin. Huwag mo na i-message yung mga sumasakit yung ulo mo. Iwasan mo na. And revive your goal. Revive mo yung goal mo. Huwag kang umalis sa goal mo. Kagabi, no, kausap uli namin yung kapatid ko. Sabi ko, huwag tayong lalabas sa why. Huwag kang lumabas sa why mo. Huwag kang umalis sa reason ba't ka nag-abroad. Focus ka sa goal mo. Gusto mo kasi magkaroon ka sariling bahay. Nandun lagi. Revive mo yun. I want to have my own house. Gusto mo mapag-aral yung anak mo, nagna-nursing, engineering. Sulat mo pa rin yon. Dun ka pa rin sa goal na yon. Second is spiritual reset. I-reset natin yung pagpipray natin. Baguhin natin paano tayo mag-pray. Ipag-pray mo lahat kay Lord. Bigay mo lahat sa Kanya. Lagi kang nasa prayer mode, sabi nga nila. So prayer mode, that means lagi kang nakakonect kay Lord. Pag magbibiyahe ka, pag magwo-work ka na, lagi kang nasa mode ka lagi ng prayer. And number 3 is positive conversation. Magkaroon ka ng Positive conversation with your friends. Makadevelop ka ng friendship mo dyan. Dapat lagi lang positive pinag-uusapan. Pag papunta na sa negative, papunta na sa problema, iwas ka na. Kahit sa text dito sa Pilipinas, sa mga usap-usap, puro problema sinasabi nila, ops, hanggang dito lang muna tayo sa positive. Lahat ng kaya nyong isolve dyan, isolve niya. Turuan mo yung pamilya mo na lahat ng kayang isolve na problema dito sa Pilipinas, isolve na nila. So kung yung mga maliliit na bagay lang, kaya nang isolve sa Pilipinas, sabi mo, isolve na nila. Next, set boundaries. Mag-no pa rin tayo. Pag hindi pa panahon ng sweldo, huwag magpadala. Tandaan nyo, pag hindi sweldo, huwag magpadala. Simple lang. Hindi ka nga nagsweldo eh. Eh, ba't ka magpapadala? Eh, ba't ka mangungutang para ipadala mo? Ba't ka kukuha dito? Mag-a-advance, ipapadala mo. Magpapadala ka lang. Tandaan natin to ha. Magpapadala ka lang ng pera sa Pilipinas pag sweldo na. Pag hindi, hindi. Gawin mong rule yan sa buhay mo. Next, no to utang, no to negative things, no to negative GC. Mag-leave ka sa GC, magpaalam ka, sabi mo, ayoko ng negative na pinag-usapan, goodbye. And be excited always. Dapat excited ka pa rin sa family mo. Yung anak mo, gagraduate na in 1 year, in 2 years, be excited with that. Yung bahay nyo, konting pintura na lang, nasa terrace na, be excited about that. Celebrate mo yung mga small wins dito sa family. Ibig sabihin na celebrate, maging masaya tayo. And magkaroon tayo ng new learnings. Maging excited tayo, matuto tayo ng bago. Maging excited tayo na may opportunity magkaroon tayo ng side income. Alam nyo, marami akong members sa IMG Rockstar Community. They are always excited. Excited pag meron kaming webinar kasi meron po kaming webinar para sa kanila po yan ginagawa. Free po yan. Then, yung iba may additional income, iba may malaki na yung pera sa mutualfund kasi nakakapag-invest sila. Yung iba, nasa 2 years, 3 years na ng kaiser nila. So, these are all excited things na ginagawa nila. So, dapat meron ka rin ganong moment. So, if you want to join us, PM ka lang sa personal FB ni Doc. And seek support. Dapat may support tayo sa family natin. Sabihin mo sa kanila, ipag-pray nyo ako, supportahan nyo, hindi madali ang aking journey. So, sa lahat ng mga OFW, meron ka bang pinagdadaanan na mental stress? So, these tips can help you and we can help you also sa ating community. Let's go, let's go! Kape po tayo.